Okay, so ito yung medium size ng maleta namin. So, yung buong maleta na yan, yung laman lang yan ay lahat ng mga pinamili ko sa Pilipinas. So, mula na dumating kami sa Pilipinas, inunti-unti ko na siyang bilhin kasi nakalista na yung mga yan sa akin. Yung iba, mga pahabol lang na naalala ko, pero yung karamihan talaga dito ay nakalista na bago pa kami umuwi ng Pilipinas. So, iisa-isahin ko siya.
Hello my loves! Welcome back sa aking channel at para naman sa mga taong hindi pa nakakilala sa akin, ako po si Gandang Filipina sa España. Welcome to my YouTube channel. So dito sa aking channel, I shared everything about my life, lifestyle videos from makeup, skincare, hanggang sa mga unboxing videos at hair care videos na madalas natin ginagawa dito sa aking channel. Kaya kung gusto mo yung mga videos na ganon, please consider to subscribe to my channel at i-click mo na rin pati ang notification bell para updated ka sa mga future videos ko. Okay, so sa video natin ngayon, di ba nga nanggaling kami ng Pilipinas at nagbakasyon kami doon. So halos kakabalik lang namin dito sa Madrid 2 weeks ago. Pero doon sa 2 weeks na yon, marami akong inasikaso na mga dapat kong unahin. So ngayon, ito na yung time para maasikaso ko na yung mga bagay na binili ko na nasa Pilipinas, habang nasa Pilipinas ako. So kahit pa gaano ako kabisi doon sa Pilipinas, nagawa ko siyang isingit yung mga bagay-bagay na ito. So yun yung ipapakita ko sa inyo ngayon.
Okay, so umpisahan natin dito sa Lee na denim jacket. Matagal na ako naghahanap ng denim jacket, pero ang gusto ko kasi yung hinahanap ko ay malambot. So sa Mega Mall ako nakakita ng malambot na denim jacket. 'Di ba kasi karamihan sa mga denim jacket na nakikita natin, matigas yung tela niya. Ito malambot. Malambot yung tela niya. Kaya ayan, napabili ako. Tapos ang bili ko sa kanya, 2,490. So ayan, kada uwi talaga ako ng Pilipinas, nakaipon yung mga kailangan kong bilhin. So tabi natin dito. Yan. Tapos ay eto, bumili ako ng Sammy J na belt. Ayan, matagal na kasi ako naghahanap ng ganito. So dalawa yung binili ko nito, isang medium saka isang small. Itong medium kasi para sa size ko to. Tapos yung small, bumili pa ako ng isa just in case na may maghanap dito sa Madrid. So legit to na Sammy J kasi sa Watson ko to binili, sa Mega Mall din. Ayan. So, sabi natin. And then, bumili din ako ng mga sabon.
Eto. Yan, marami akong sabon na binili. So, normally talaga ang hino-hoard ko ay etong Kojie San lang. Pero nagkataon na limited na yung budget namin. Kaya, ito lang yung binili kong Kojie San. Pero, gusto ko rin kasing itry itong dalawa. Bumili din ako ng Luxe Organix na niacinamide, alpha arbutin, plus etong niacinamide plus retinol. Pareho silang cloud soap. And then, bumili din ako na, ito kasi naka-sale, kaya binili ko na rin. Naka-sale tong Soul White. Tapos, ang recent na ginagamit ko ngayon, mula nung nasa Pilipinas kami, etong Kojic Acid plus Tranexamic Acid na soap ng Belo. Sobrang ganda nito. Ang effect nito, same sa Kojie San. So, pareho sila ng effect. So, ang maganda pa dito kasi maliliit na yung cut niya. So, hindi ko na kailangang mag-cut. Pag ganito kasi kalalaki, nagka-cut pa talaga ako ng maliliit. Pero pag ito, hindi ko na siya kinakat. So, so far, ito yung ginagamit kong sabon ngayon. So, so far, okay siya sa akin. And then, so tabi muna natin dito. Yan, tabi natin dyan. So, eto. Ito naman, vitamin C. Ayan, vitamin C siya. So, ano natin yung aking camera. Ayan, vitamin C siya. So, dalawa yung binili ko. Ayan, dalawa. So, dahil dalawa yung binili ko, binigyan ako nung sales lady ng mga free na ganito. Ang dami. Ayan, free ko lang siya. Hindi ko siya binayaran. Yan, ganyan karami yung binigay sa akin na free. Ayan, free ko lang yan. Ayan, free. Yung iba nga nainom ko na eh. Yan. Kaya naman ako napabili ng vitamin C kasi naubos yung vitamin C na dala-dala ko galing dito sa Madrid. Kaya, ayun. Next naman ay etong mga Charmy na wipes, feminine wipes. Lagi kasi ako may ganito. So, nagbitbit naman ako galing dito sa Madrid, pero pagdating ko sa Pilipinas, naubos. So, kailangan kong bumili sa Pilipinas. Actually, stock ko to dapat na nasa Pilipinas ako kasi okay naman ako sa ginagamit ko dito sa Spain. So, kaso may natira. <laughs> Ayan. So, next naman ay etong soothing gel ng Fresh Jeju Aloe Ice, yung 3-in-1 Niacinamide Soothing Gel Lotion nila. Ayun. Maganda raw to eh. So, first time kong gagamit nito. Tapos, bumili rin ako ng, eto sa Shopee ko to binili. Sa Shopee. Ano to?
Ayan, heel cream o foot cream siya. Kulay rose or peach yung kinuha ko. Ayan. Di ko lang alam kung nakikita nyo ng masyado o maayos. Ayan, kulay peach yung kinuha ko. Tapos, bumili rin ako ng, eto, ginagamit ko to sa Pilipinas. Maganda to sa buhok. Nagamit ko na siya. Pero, may natira, kaya inuwi ko dito sa Spain. Tapos, eto rin, sa Shopee ko rin to nabili. Ayan. Pag first time buyer ka pala sa Shopee, nakakakuha ka ng free, di ba? Di ko alam eh. Free ko lang to na nakuha. Hindi ko siya binayaran. Eto. Kasi may mga binili ako sa Shopee and Lazada. So, sa Lazada ko to binili na, ayun, free ko lang na nga na nakuha kasi first time buyer daw ako. Etong sandals and sobrang comfy niya sa feet. Tapos, eto naman, etong bag na to. Ayan, Parisian yung pangalan ng bag. Ayun, oh, ang laki. Free ko lang to na nakuha sa Mega Mall. So, nagpunta kasi kami ng Mega Mall. So, yun nga sabi ko nga kanina, di ba, yung Lee jacket na denim jacket, saka yung Sammy J. Pati yung mga sabon na yan, sa Mega Mall ko yan binili. Tapos, ito yung pouch niya. Yan, may pouch yung bag. Tapos, nilagyan ko siya nito. May binili rin kasi akong Quad Goals. Ano ba to? Get Ready With Me Cosmetics. Ayan. Para siyang ano, hindi siya diamond highlighter. So, maganda to. Na-try ko to bago ko bilhin. Tapos, ano pa ba? Bumili rin ako ng Intuit na, ganito kasi talaga yung ginagamit ko sa kilay ko. So, since na doon na ako, bumili na ako ng Reserve. Tapos, bumili rin ako ng, ayun, same Get Ready With Me na para sa kilay din. Ayan, para sa kilay to. Sana lang mag-focus, ano? Ayan, para sa kilay. Tapos, ano pa bang laman? Ah, nabitbit ko pa pala yung resibo sa Mega Mall. Ayan o, naka 9,000 ako mahigit. Naka 9,000 <laughs> ako. Nabitbit ko pa yung resibo. So, balik na muna natin dito. Ayan. Tapos, ano pa ba dito sa side na to? Ayan. Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Ay, para sa buhok. Gusto ko kasi sana siyang itry nung sa buhok ko, kaya lang nagpakulay ako, di ba? <laughs> Ayan, itatry ko kasi sana siya. Tapos, nabitbit ko pa pala yung mga paper bag ng Watson. <laughs> Ayan, nabitbit ko pa. And then, next naman ay etong mga sleepwear. So, nagpunta kasi kami ng Green Hills. Ang mura ng sleepwear doon, kaya bumili na rin ako.
ng 2 sets. Binilhan ko kasi ng damit yung nanay ko kasi konti lang yung nabili ko na galing dito. So, binilhan ko rin siya. So, the 2 sets yung binili ko. Etong green ay short and top. Ayan. Short siya. Tapos, ito ay top. Ayan. Ang ganda oh. Top. Tapos, etong isa naman ay pahaba. Ayan. Ayan. Pahaba siya. Ayan, yung pants niya pahaba. Pero yung top, same lang ng length. Okay. So, tabi muna natin dito sa side na to. Ayan. Tabi muna natin siya dyan. Tapos, ano pa ba? Eto. Ay, eto yung trusted na glutathione ko sa Pilipinas. Every time na bumabalik ako ng Pilipinas, lagi akong bumibili nito. Kasi 5 yung bibilhin mo, tapos may free na isa. Ayun. So, binili ko yung package na 5+1. So, Laxent. You know why? Bakit trusted ko tong Laxent na to? Kasi, ang aim ko ay glutathione. So, dapat, kung hindi yung glutathione content lang, kung may iba pa siyang content, dapat kung i-check mo sa likod niya, ang pinaka-majority na ingredients niya dapat ay glutathione. So, eto kasi meron siyang bagong packaging to ha. So, ibig sabihin updated na ingredients ito kesa dun sa dati nung 2018 na bumili ako. So, eto ay may 1,000 milligram na glutathione na. So, sobrang malaki yon kesa sa mga nagkalat na 100 milligram lang o 300 milligram lang, hype lang para sa akin yung mga yon. Ako kasi talaga kapag bumibili ako ng supplements, lagi ko chine-check yung ingredients. Hindi yan nawawala sa akin. Ingredients talaga. Tapos, since regular buyer nila ako, <laughs> so binigyan ako ng free na Pure Beauty Collagen nila. Ito, yung PBC nila. Ayan, matatry ko na siya. Ayan, sobrang excited ako dito sa collagen na to. Ayan. Tapos, tabi muna natin dito. Tabi muna natin siya dyan. Ano ba? Ito ay panty. <laughs> Sa Mega Mall ko rin siya binili. Ayan. Malambot kasi yung tela nito kaya ako binili. Tapos, ano pa ba? Wipes. Ayan. May pinagagamitan kasi ako ng mga wipes. So, eto kasi sa Miniso ko binili. Ayan. Sobrang nabanguhan ako sa kanya. Ayan. Wipes. Plus Hello Kitty and pink siya. Ito naman sa DIY, ito pareho. Ito sa Miniso ko binili. Ayan. Kaya magkaiba sila.
Okay, tabi natin dyan. Tapos, ano pa ba? Eto. Luxe Organix. Hindi, mamaya na yan. Ito muna. Yan. Etong hair treatment. Kasi naka-buy one, take one to. Kaya bumili na ako ng, ayan, buy one, take one. Pero magkaiba sila. So, yung binili ko ay para sa color treated hair. Ayan, kasi nga ko mga nagpaano ko, hindi naman ako nagpa-reband. Nagpa-hair color lang ako. So, yan yung binili ko. Ayan. Ay, ano pala to? Hindi pala siya sa Luxe Organix, Keralux yung brand niya. Pareho silang may 700 ml. Ayan, malaki siya. Malaki yung tub niya. Tapos, bumili ako ng eto, body wash ng Olay. So, ito ay whitening body wash kasi meron siyang niacinamide or vitamin B3 plus vitamin C. So, kaya whitening and brightening body wash siya. So, dalawa na yung binili ko sa Watson. Tapos, bumili rin ako ng Ginger Scalp Purify na, ano ba to? Shampoo yata to? Or, alam ko treatment to eh. Yan. Scalp care. Ah, conditioner. Yeah, conditioner siya. Ay, ako kasi hindi ako maarte sa conditioner. Mas nagfo-focus ako dun sa shampoo na ginagamit ko. Ayun. Ito. Ito din ay para naman sa anti-hair fall na shampoo. Scalp care din siya. Luxe Organix. Tapos, ito naman ay itong nakapapel na to. Okay, so ito naman ay Tsubaki, yung Japanese na hair treatment nila. So, bumili ako niyan. Tabi natin dyan. Tapos, bumili ako ng lotion ng Luxe Organix. <laughs> Yan. Actually, dalawa to, pero yung isa ay nagamit ko na sa Pilipinas. Tapos, yung paalis na ako, hindi ko na binitbit. Iniwan ko na lang sa isa sa mga hipag ko. Tapos, eto naman ay Luxe Organix, yung premium keratin treatment nila. Tapos, eto din ay keratin treatment. Kasi ano to, naka-buy one, take one yata. Basta ganon, kaya marami yung binili ko. Actually, meron pa nga isa nito, binigay ko sa isa sa mga hipag ko.
Ayan. Okay, so tinabi ko na muna yung aking mga hair care na binili dyan. Yan, para mayroon akong room para dun sa susunod ko pang ipapakita sa inyo. So, ganyan karami lahat ng mga binili ko para sa buhok ko. Yan, ganyan karami plus yung dalawang brightening and whitening na body wash ng Olay. So, yan talaga mabibigat yung mga yan. Kaya, etong buong bagahe na to, yan lang talaga, sila lang yung laman. Kahit pa umaalog-alog sila dun sa loob, sila lang talaga yung laman kasi napuno nila yung 22 kilos. Kaya hindi ko na siya pwedeng dagdagan. So, etong dalawa, excited ako dito kasi hindi ko pa nabubuksan. <laughs> Umalis na lang ako ng Pilipinas pero hindi ko pa siya nabubuksan. Sana lang mag-work to sa akin. <laughs> Kasi hindi ko na siya pwedeng ibalik kasi wala na ako sa Pilipinas. So, nabili ko to pareho, eto at saka eto sa Lazada. So, etong isa ay Instabella, yung Hot Air Styling Brush. Kung alam nyo yung Revlon na styling brush, ganun siya, ganun yung itsura niya. Pero, yung Revlon kasi ay sobrang mahal dito sa Spain. Kaya hindi ko siya binili. <laughs> So, kahit pag gustong-gusto ko siya, hindi ko siya binili. Kaya, nakita ko to sa Lazada. So, binili ko na kaagad siya. Tapos, hindi ko pa to nabubuksan eh. Ayan o. Ayan, kulay pink siya. <laughs> I-unbox ko to. Separate video. <laughs> Ayan, kulay pink talaga siya. Hindi ko pa rin niya nakikita o napapa first impression, hindi ko pa nagagamit. Naalis na lang ako ng Pilipinas. Tapos, eto naman ay yung Dream na hair styling na blower. Ayan, nabuksan ko na tong first box niya kasi sa loob, ayan, meron pang isa na box. Yung talagang ano nila. So, syempre, dahil kikay tayo, kung pink yung kinuha ko dito, pink din to. <laughs> Ayan. So, hindi ko pa siya talaga nabubuksan kasi may plastic pa yan. May plastic pa siya. So, ano to? Blower to na may, ayan, kulay pink siya yung kinuha ko. Ano daw to? Ang sabi doon sa mga nabasa ko at napanood ko ay silent blower daw to. Hindi siya ganun kaingay. Tapos, may hair care, ano siya, na benefits. Kaya ko siya binili. Ayan. So, sa mga susunod nating video, i-unbox natin to. <laughs> Gagamitin ko sila.
Alright, my loves, thank you for watching. At sana gustuhan mo itong ating video ngayong araw na ito. If you like this video, please don't forget to give me a thumbs up. At pwedeng-pwede mo i-share itong ating video sa mga taong tingin mo ay nangangailangan. Pero tulad ng dati, bago tayo magtapos, kung bago ka dito sa aking channel, please subscribe to my channel at i-click mo na rin pati ang notification bell para updated ka sa mga future videos ko. Thank you for watching, my loves, and always remember to be beautiful inside and out. And so yeah, thank you for watching and see you on my next videos. Bye, my loves!
Thank you!